Wala na tayong intro-intro at diretso na tayo agad dito sa ating lulutuin. So ito nga ay nagpapakulo ako ng tubig dito at nilagyan natin ng onion leeks, luya, sibuyas at bawang. Meron din tayo ditong dahon ng laurel, tapos lalagyan din natin to ng pamintang buo. Kahit pamintang crack, okay lang. Ngayon naman maglalagay tayo ng mga panimpla. Maglalagay ako dito ng mga apat na kutsarang patis, liquid seasoning o kaya naman ay magic, pwede kayong gumamit. O di kaya naman ay betchin, pwedeng pwede. Pampapula na gagamitin natin ay toyo. Tapos maglalagay tayo dito ng asin. So ngayon mapapaisip kayo, sigurado eka maalat yan. Ngayon naman meron tayo dito ang anim na pirasong hita ng manok, kasama yung pinakatay. Sa inilagay natin karne ng manok, siguradong saktong-sakto lang yung magiging lasa niya. Sa mga katamtamang apoy lang, pinapakuluan natin ito hanggang sa lumambot. Mga twenty-five to thirty minutes nating palalambutan. So kailangan talaga ay wala na siyang kadugo-dugo. As in, lutong-luto talaga yung manok kapag ka ganun katagal ang ating pagkakasalang. Siyempre iingatan natin para habang kinukuha natin dito o hinahango natin ay hindi masira yung kanyang balat. Habang nakasalang pala yan kanina ay inilagay ko yung takip. At ulitin ko lang, mahinang apoy lang ang gagamitin para nga hindi masira yung balat. Nahango na natin lahat, ngayon naman eh pahanginan lang natin kahit mga fifteen minutes. At dito nga sa kawali, ipiprito natin itong ating mga manok. Kapag kasi isinalang natin agad yan, siguradong magiging matalsik ang pagkakaprito. Yun ay dahil nga sa kanyang contains na tubig o kaya naman yung katas ng ating pinaglagaan kanina. Parang sa crispy pata, bago kayo magprito ng crispy pata, kailangan na-air dry man lang o kaya naman ay nailagay sa rep. Para nang sa ganun, wala na yung kanyang tubig galing sa pinaglagaan o pinagpalambutan. Bali, ang kailangan na nga lang natin dito ay mapapula yung balat. Dahil yung loob nga nito ay luto na, hindi na natin kailangan pang matagal iprito. Kaya magiging madali na lang yung pagpiprito natin ng manok. Ito yung masarap na pritong manok, yung walang breading. At kainaman nito, juicy pa. Kahit sino naman siguro nasasarapan kapag fried chicken ng ulam. Lalo na kung masarap ang pagkakatimpla mo. So ganun lang, maraming maraming salamat sa inyo. Pa-share na lang po ulit ng ating video at huwag mo kalimutan mag-comment kung taga saan ka. Saktong-sakto yung pagkakatimpla niya at talaga namang malalasahan mo hanggang sa loob. Sabi ko nga sa inyo kanina, hindi yan naalat kahit may nakita pa kayong mga inilagay ng mga pampaalat.